Princess, kumusta si Vanessa?
Okay naman po si Ate Bane. Buti po hindi ganun kalalim yung mga sugat niya. Pero under investigation po sila ni Aling Berta.
Grabe naman kasi siya eh. Lalaya na nga lang po kayo, Ma'am Sharlene, tapos may nanggulo pa. Oo nga. Eh, hindi kayo sinadya.
Oo nga. Ano ba sabi ni Berta? Bakit bigla siyang umatake?
Hindi ko nga alam eh. Bigla na lang siyang sumugod.
Ang mahalaga po, Ma'am Sharlene, ligtas po kayo.
At tuloy na tuloy na po ang paglaya niyo bukas.
Yes, mamimiss ka namin.
Kami rin. Talaga. Eh? <laughs> Ay, sana kasama kitang lalabas bukas.
Okay lang po yun, Ma'am Sharlene.
Promise ko sa'yo, pagkalabas ko dito, kakausapin ko si Libby. Kukumbinsihin ko siya na iurong yung kaso laban sa'yo.
Maraming salamat po, Ma'am Sharlene. Yung maniwala pa lang po kayo sa akin, ang laking bagay na po nun. Nabawasan na po yung bigat na nararamdaman ko.
Mag-ingat ka dito, ha?
Opo.
Huwag po kayo mag-alala. Nandito naman kami. Di ba? Talaga.
Kayo talaga. Salamat sa inyo, ha? At binigyan niyo ako ng pagkakataon na makilala kayo.
Yay! Lalaya na!
Lalaya na! Oy, sayakap naman dyan!
So, anong okasyon?
Inimbitahan ako ni Sonia na mag-lunch sa kanila. Gusto maging kaakit-akit kay Raymond.
Oh my, you're unstoppable, Kaz.
Pero, pero wag to. Too much.
Ah, too much ba? Parang pag-grocery mo lang yan, Kaz.
I know. Ay, gusto mo to para pa-sweet?
Ay, tamis mo dyan.
<laughs> Hindi, wag. Ako, anak. Gusto ko.
Oh, Libby.
Mama, anak, kailangan natin bumili ng dress para sa'yo para bukas.
Mom, you have to know about this. Tungkol kay Tita Leilani.
Bakit? Ano tungkol kay Leilani?
May nag-message kasi kay Xavier. Unknown number, pero parang si Tita Leilani.
Hindi ba comatose na yung babaeng yan? Paano siya magme-message kay Xavier?
Hindi ko rin alam. Pero bakit gising na siya?
Oh my.
Eh, paano kayo nakakasiguro na si Leilani nga yun?
Oo nga, may, may pruweba ba?
Hindi, naisip lang kasi namin na bakit may magbabother na i-message si Xavier para i-assure siya. So probably it's his mom talaga.
Oh my God. So buhay nga. Gising na.
Ano pa sinabi niya kay Xavier?
Wala na.
Sinabi ba niya kung nasan siya? Sinabi ba niya yun kay Xavier? Sinabi ba niya sa'yo yun?
Well, trinay i-contact ni Xavier yung number. Pero it's no longer available. Pero ang sabi dun sa message, lumayo si Tita Leilani para hindi na madamay si Xavier sa gulo. And then, hindi na muna siya babalik, hindi na muna siya magpapakita hanggat may danger sa life nila.
So, natakot. Nagtago.
That's good. I mean, that's good dahil kahit sa kalagayan niya, iniisip niya pa rin si Xavier. Ganun talaga kami mga mami, gagawin namin ang lahat para sa anak namin.
Sana nga po okay talaga si Tita Leilani.
Oo, anak. Pero anak, ngayon na close na kayo ni Xavier ulit. Subaybayan mo siya. Baka in time, sa kanya pa natin malaman kung nasan si Leilani.
And then what, Mom?
Mahalaga na malaman natin kung ano ang kalagayan ni Leilani dahil siya ang susi sa kaso ni Sharlene. Siya ang magiging daan para tuloy ang hindi makalaya sa kulungan ng walang kwenta mong nanay-nanayan.